Itong pong uh, kalinga namin, hindi ko po masasabi na na ito'y kaya nilang buwagin. Kahit na maraming paninira ang sinasabi nila, pero hindi nila kaya. Hanggat uh, si Noli po ay buhay, hindi po nila kayang buwagin ito. Magandang hapon po. Ako po si Noli Astrero, uh, from Cawayan Bugtong, Guimba, Nueva Ecija. Ako po ay may hawak na asosasyon, uh, Kalinga sa Barangay Cawayan Bugtong. Matagal ko na pong hawak ito, uh, since twenty eleven, mula simula nung ma mahawakan ko ay maraming nagdaan na pangyayari na mabubuwag na, pero ginawan ko po ng paraan para ma ito'y maayos at ma matuloy uli. Yung bayaw ko na si Ramon Campanero, siya po ang naging pangulo noon. Nakakuha naman po siya, naka uh, kundi apat o limang taon. Ngayon po, uh, pagkatapos po niyan, dahil hindi po niya kayang gampanan, ako po ang ipinalit nila. Nagkaroon din po kami ng eleksyon at ako po nga yung kapalit niya ngayon. Hanggang ngayon po, twenty eleven hanggang ngayon, ay hawak ko po ito dahil sa tiyaga at sa siguro sa masasabi kong bait sa mga membro at saka opisyales. Kasi itong pong uh, kalinga namin, hindi ko po masasabi na na ito'y kaya nilang buwagin. Kahit na maraming paninira ang sinasabi nila, pero hindi nila kaya. Hanggat uh, si Noli po ay buhay, hindi po nila kayang buwagin ito. Itong asosasyon po namin ay purbubong, purbubong, purbubong po. Lahat po na nakatira sa loob ng bahay na or kahit na magkamag-anak mo, basta't nakatira at nakalagay sa beneficiary, covered po ng Kalinga po yun. Ang binabayaran po kada may mamamatay ay isandaan po. Kaya maganda po at malaking tulong po ito sa barangay.
Sa mga kapwa ko may hawak na asosasyon, ang tanging maipapayo ko lang po sa inyo na kung may naririnig kayo na hindi maganda, na sabi-sabi lang nila na mabubuwag na, huwag po kayong maniniwala doon. Mag, lalo mong pagbubutihin yung kwan mo para maging matatag. At panindigan mo yung hawak mo. Huwag kang mabibitiw kasi kaya mo yan. Bakit ako? Kaya ko. Ikaw pa kaya? Kaya mo rin yan. Kaya siguro mga kasama sa lahat ng mga asosasyon ay tiyaga lang po, tiyaga lang at saka pagkakaisa sa mga membro. Na nabubuwag po yan pag ang isang mem, isang opisyalis mo bumitiw na isa, dalawa, tatlo, wala na pong mga uh, kanyan. Talagang doon na po papunta. Ang maganda gawin niyo po doon pagka may gano'n na mahinang loob, tanggalin mo na po para para tuloy-tuloy lang po yung kon mo, yung yung uh, pag uh, uh, asenso ng ng asosasyon po natin. Yun lamang po at magandang hapon uli sa inyo.